Ah, magandang araw mga kagulay, welcome back sa aking channel. Greggy Farmer nga po pala ulit to. Ah, bali ngayong araw na to mga kagulay, Miyerkules, ah, mag ah, unang pagpapakain sa ating talong o kaya pag-aabono mga kagulay. Bali ang gagamitin kong abono mga kagulay, gagamitin kong pinakauna muna yung calcium nitrate ng Yara, yung Tropicot mga kagulay. Ito, oh, pansin niyo, tinutunaw na siya mga kagulay. Yan, kung mag kung magtataka kayo bakit ibang kulay, kasi uh, inanuhan ko na siya ng fungicide na copper base mga kagulay, hinaluan ko siya. Ito yung gamit kong ano, fungicide mga kagulay. Hindi ako sponsor nito mga kagulay, pero papakita ko na rin. Ito yung gamit kong ano, uh, fungicide, bactericide mga kagulay. Yan. Kasi napaka-importante na ito, lalo na kapag sa unang ano pa lang mga kagulay, kasi Uh, hindi pa naman ako nag-i-spray ng fungicide mga gulay ito. Kasi ito sa lupa talaga to, pinakadabis talaga to sa lupa mga kagulay. Pwede rin itong i-spray. Kaso lang kapag i-spray mo to mga gulay, dapat walang halo kasi ano nga siya, uh, copper base siya mga gulay. Hindi siya pwedeng ihalo sa ibang uh, mga insecticide o kaya o foliar man, hindi siya pwedeng ihalo mga kagulay. Kaya ang ginagawa ko dito mga kagulay, sa unang abono pa lang ay sinasama ko na to dito. Kaya ganyan ang kulay niya. Baka magtaka kayo, baka sabihin nyo i-winner na kagad to kasi ganito yung kulay ng winner kapag tinutunaw mga kagulay, pero walang winner to. Calcium nitrate lang muna mga kagulay, tapos itong Kocide. Yan yung unang pag-aabono ko na sinasama ko dito mga kagulay. Yan. Bali yan kapag natunaw, bali ito, uh, dalawang kilo sa isang drum mga kagulay. Yan, dalawang kilo ng calcium nitrate sa isang drum. Tapos isang ganon, Uh, copper base na Kocide mga kagulay. Isang sachet ng ganon. Tapos dito sa isang drum, naghahalo ko na mga kagulay. Tapos ang ano naman, ang ratio naman dito sa ano, sa pagpapakain natin mga kagulay ay isang lata lang ng sardinas. Isang lata lang ng sardinas mga kagulay sa isang puno. Bali kapag ano, ganitong ginagamit namin, yung lata lang ng sardinas o kaya Argentina, kung ano man, yung ganito lang kalaki mga kagulay. Yan. Kasi laki lang din ng lata ng sardinas. So walang sardinas mga kagulay, kaya itong Argentina. Argentina baka <laughs> naman. Kaya mga kagulay, yan ang gagamitin namin. Bale ito ang abono namin lahat. Yan, baka mga apat to siguro ng ano, tatlo o kaya apat na ano, na two hundred liters ang gagawin namin dito mga kagulay. Ang may abono dito. Yan, yan kung titignan niyo itong ating ano, ayan na yung ating talong mga kagulay. Yan dito. Ito yung sinasabi ko na maraming namatay dito mga kagulay. Kasi kumbaga nauna dito yung mga malalaking punla, dito ay yung mga maliliit. Marami siyang namatay mga kagulay. Yan dito, dito na banda. Kaya nga nangangailangan ako ng ano, ng punla uli, mga limang tray siguro.
Mga limang tray ang kailangan ko mga kagulay kasi maraming namatay dito. Para eksakto pa rin siya na kasi uh, five thousand to, pero maraming namatay. Kung hindi ko to mahulipan ay hindi na to abot ng five thousand mga kagulay. Hindi na aabot. Kaya kailangan ko to mahulipan mga kagulay. Yan, marami yan, katulad yan. Oh. Ito yung sinasabi ko sa inyo kagahapon na ganito. Ganito kasi yung lupa mga kagulay, oh, matitigas. Ayan. Titigas siya mga kagulay. So balik tayo dun sa pag-aabono mga kagulay. Yun nga. Unang abono natin, bali kung susumahin mo lang sa dapat ay three days after transplanting. Pero ang nangyari doon, five days na doon, four days na dito. Tapos dito three days pa lang kasi hindi nga siya sabay-sabay na itanim kasi hindi nga siya natapos ng isang taniman lang mga kagulay. Kaya hinintay ko na lang mag three days dito para sabay-sabay na halos siya mga kagulay. Bali ang kwenta ko na lang three days na lang lahat para hindi nakakalito mga kagulay. Yan. Tapos yun nandun, nakikita nyo nandun mga kagulay ay ampalaya. Ayaw ikon ha. Ayaw ikon kay basig na apay dili na tunaw. Ayan. Madali lang matunaw ang calcium nitrate mga kagulay. Okay. Ayan, tinutunaw namin mga kagulay. Lalo lang kapag ganitong tag-init, kailangan, kailangan talaga tunaw mga kagulay. Pero kahit tag-ulan mga kagulay, tunaw pa rin ang ginagawa ko. Ah, wala naman di. Tapos saluon mo ni nana. Ayan. Hanggang dun yan mga kagulay. Dito titignan natin yung mga ibang tanim natin. Pasensya na kayo, madamo pa mga kagulay, di pa nakakapaglinis. Ayan. Ito, mga ganyan ang patay na mga kagulay. Oh. Dami rin siyang mga patay mga kagulay. Ayan. Ayan siya. Kaya ako sinunod-sunod na to kasi sa mga nagre-request nga na dapat daw sunod-sunod, hindi naman pwede sa isang video lang mga gulay, isang vlog eh mapapag ano ko yung pagkasunod-sunod hanggang sa matapos mga gulay, sobrang haba na yun. Kaya ganito, uh, unang pagpapakain, uh, sa pagtatanim, pagpalaland prep, ganun ang ginawa ko sa pagbablog mga kagulay para sunod-sunod talaga. Sila, yung mga sumusubaybay talaga sa akin ay maaano nila yon mga kagulay, makikita nila yon, mapapag uh, sunod-sunod nila. Yan siya. Bali ang sunod na abono nito mga kagulay ay mga bibilang lang ako ng apat na araw. Halimbawa Miyerkules ngayon, Huwebes, Sabado, ay Huwebes, Biyernes, Sabado, Linggo. Linggo ang sunod nito mga kagulay na ano, na abono. Ganun pa rin mga kagulay, i-update ko pa rin kayo kung ano yung gagamitin kong abono doon sa ikadalawang pagpapakain o pag-aabono doon sa ano, sa ating talong mga kagulay. La, pati doon sa mga ano, kapag nakapagpunla na rin ako ng ano, ng pangalan nito, ah, ampalaya, tsaka kapag nagtanim na rin ako ng sitaw tsaka pepino. Update ko kayo lahat ng ginagawa ko dito mga kagulay.
Huwag kayong mag-alala. Bali ganito lang, isang lata ng sardinas, kontrahon nimo para mahalo. Yan, nahalo naming maigi mga kagulay. Kaya ko lang naman inuuna yung ano, yung Kocide na hinahalo doon. Una muna kasi kapag yung calcium nitrate na, di ba nga parang may mantika siya na may hindi mo maintindihan. Uh, para mahalo talaga yung ano, yung copper base natin. Tapos huli na yung ano, paghalo ng uh, calcium nitrate. Ganito lang yan mga kagulay ang ginagawa namin. Ginagawa ko. Ah, uh, timba na to kasi ilalagay doon sa timba. Ito lang, marami kasi nagsasabi na kung ano daw, ano, baka masunog daw. Hindi naman mga kagulay, ganito lang. Hindi mo lang siya iaano doon sa may dahon niya, dito lang mga kagulay, yan ganyan. Papaikot mo lang mga kagulay, huwag mo lang tatamaan din yung pinakataas na stem niya para hindi rin ano mga kagulay, pang sure lang siya mga kagulay. Yan, madali lang naman to mga kagulay, gaganyan mo lang. Yan. Ganyan lang mga kagulay. Yan, kuha tayo para makita nyo. Tapos isang lata. Yan mga kagulay, gaganyan lang, papaikot. Tapos kailangan na ito mga kagulay, yung lagi kong sinasabi, ah, pagkatapos nito, kailangan siyang banlawan kahit paunti-unti lang. Kasi yung ano lang naman eh, kung wala kayong ano, yung wala kayong hose na pangdilig, kahit unti-unti lang mga kagulay para maitulak niya. Bakit kailangan natin magbanlaw? Una, halimbawa may natamaan ka, halimbawa natamaan mo dito sa pinakano niya, siyempre malambot dito mga kagulay. Kailangan talagang banlawan. Ang pangalawang ano rin nun para para maitulak rin niya yung abono papunta doon sa ilalim mga kagulay. Kasi siyempre isang lata lang ng sardinas, nakita niyo naman yung ginawa ko, ganito. Ito mga kagulay oh. Ganyan ang ginawa ko. Papakita ko, papaliwanag ko na rin mga kagulay. Halimbawa, ginanyan ko na. Yan. Siyempre, ang, yung eto, nandito lang yung abono. Ayan, nandyan lang, hindi yan pumunta. Pupunta na sa ugat nun kasi ma, ano pa lang man ang ugat yung ibig ko sabihin, kaya kailangan talaga banlawan para yung abono na nandito mga gulay maitulak niya rin doon sa ilalim. Ah, kapag nasa ilalim na, unti-unti na niyang kakainin mga gulay, kaya kaya napaka-importante talaga ng pagbabalnaw o kaya pagda, uh, pagbabalnaw tinatawag o kaya uh, pagdidilig kapag katapos ng ano, pwede naman kinabukasan na gawin mga gulay para yung abono na nandito mga kagulay ay maitulak niya pa ilalim. Yun ang uh, pinaka pinaka maano doon sa pagbabanlaw mga kagulay. So hanggang dito na lang ako mga kagulay kasi tatlo kami mag-abono, tutulungan ko sila para mabilis. Ah, anong oras na? Mag uh, mag pa five thirty na yata, five thirty, alas sais na yata para matapos namin lahat to. Ah, kailangan kasi ayaw tamaang kuan ko la ang dahon para di masunog.
Uh, ayun mga gulay, mag alas sais na siguro para matapos namin to, para hindi na kami abutan ng init. Ayun mga gulay. So sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Click nyo na rin po yung notification bell para updated kayo lagi sa gagawin kong video tungkol dito sa pagtatalong. Doon sa lahat ng itatanim ko. Uh, maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta sa akin, sa mga uh, darating pang susuporta sa akin. Maraming salamat. Uh, hanggang sa muli, God bless po sa ating lahat.